Mga kalibones, lining view kaya ni kaya kami na. Bakit ko kaya kayo? Nagtambay ko kayo ng obra ng Carl. Alban ko rin ng Rocky Mountains. Sagli may lasing snow. Medyo warm na. Pa-spring na kaya ni. Kaya yan. Obra laka sanding din ng Rocky Mountains. Kaya ni hinton ayan sobrang kasanting yung view nagtambay ko kayo ni Banta medyo makasagap kong natural air mag inhale ko pa ay kanyaman sana mga ni mo karim laking Alberta baka nito manyaman malam cho ka bagyo alam mo may punta na ako bagyo na eh e ako pa may punta bagyo kalimbone sa jalimbones ko nasa inyong at Pilipinas lililiyo ko kaya alos hindi eh, ako man mapanyake sa akin ganito kaya mong jeep talagang lililiyo ko Ibat ko mo balen ni tang magaral kong high school. Ibat sa akin kong jeep. maliliyo ko. Kaya yeah, pinanyang anak ko, ako isip-isipin, isip-isipin, isip-isipan mi abroad ko. O oh, yan, diba? O, oh, santeng, kalimbones. O, oh, dyan nga kabi sa limbo, mong makanya na view, o. Oh. Sandeng na. Hmm. Yan. Meragul ko kasi, yung view ko yung gulot mo yung balera, yung bundok kisang Kaya pin, eh, ko ang bundok. Sobrang nature lover. Kaya mo ta. <laughs> Ayan. Sobra ka sanding. Balada pulis kong manyakap kanini. <laughs> Makaparada ko kaya. Tsaka may karap, dalan. Ayan. Alang traffic, soy. O, uh, diba? Alang ka traffic, traffic. Two-way. Two-way la rin dalan. Uh. With the... Uh, two lane. Sa two lane. So, bali, four lane lang. Ayan. Tsaka magpiyak. Inhale. Exhale. Yeah, man. Yeah, ito sa mga nining spring. Kalimbone. Suling ing gabon mabasa kay bat ing dikot may basa. Itong babaong kaya babawong dayat balumitang istong manguliglig ka kayong dayat makanita tamburak tang dikot makanyan makanyan bao tala kanya man na uh, mag marimlay hangin sobrang e sabing polluted eh kasi sobrang kasanting yung build sobrang karakalta naman Ayan, halos ding bundok alos karakal, ah, alang pila to pine tree. Ayan. Talagang si dala rin bundok ke ni atin uh, environmental. Magobra kayong bundok para manyes keng karenta naman. Ayan. Sa akin yung small community mo, kompleto atin hotel, atin fast food. Uling more on ding lugar lalo na retang tourist uh, kay lalabasan lalaba, lalaba, lalaba baka nita anytime mabengi ka natin kan tugturan, hotel atin kan pipanganan makanyan hingalami kaya ni tang maragula mall eh mall mall pero atin walmart atin safeway um, atin naman titindang imalan sapatos king walmart kaya okay mo ngayon, rin tao kaya na kasi masyadong mahilig kayong branded. Yeah, ito. More on um, pasyal-pasyal, tourist spot. Ining lugar mi, uh, 45 minutes siya uh, going to Jasper. Uh, kaya, uh, malampi pag-stop over Tracker ring uh, tourist turista halos mas ma mas mura kasi ing uh, pa mag check in hotel kaya pang Airbnb kay lugar mi uh, compare king mag stay la Jasper makamaling hotel da ka rin pero nung makwalta na ka man pwede ka mo rin mag stay ka rin masanding naman Kaya, naita mo mga kalimbones, tatry kong uh, mag-vlog, adyang ditak-ditak mo bang hanita. Uh, atin kayong Alben, keng account ko, and kalupad na rin aliwang Actually, maluot na akong mag-vlog. na akong mag-live. Pero, e eh, ako consider kasi kanita yung vlogger ko, wala pang vlog, vlog, alalo, alalo pa rin vlogger rin, mama mag video na ako, may ilig kong uh, mag upload po, pictures, uh, video, ito for memories, kaya nga ni matutula ako itong payalala na ng Facebook na anti ni mag upload ko itong video, mga video yeah. kung nga more on upload ko kasi kaya tang pasyal-pasyal mo, ang pa magluto kasi medyo maselan la ring kanijan keng uh, pa mag video kareng ang makarelate la eh kakararagli li even kareng mall bawal talaga mag lalo na nung lungob ka metong store nung alakang kang pahintulo teka makapag vlog kaya nung apansin nyo rank vlogger ka ni Canada more on uh, everyday live uh, life vlog makanta mo uh, makapag vlog lamang kay mall siguro itang makayarap la or or kai pero maselan talaga um, it's too personal in pamangwang video kay ni without um, permission para mag video ka ay video medyo pilila rin din ka na akong uploads um, dakal-dakal ko yung nga, lang dyan pang bisa akong maging vlogger talaga. O oh, kaya puro mo pasyal, puro mo pa hapyaw-hapyaw makanya nung nuka rin ko pupunta. Nung nuka rin itang uh, pupuntalan ming miyasawa. Buri ko mo nga pakit kaya kayo eh para magmayabang nung wali Buri ko talaga nga share kaya kayo itang nga pupuntalan lang kay magbiyay kami mo. Sa, anong kaya isip ko? uh, sabihan ko, sana nung nanong ha hakit na rin mata ko, yung apa hakit ko in 360 kaya kayo. King BMI kaya ni King Canada. Although, uh, manyama na mapait. syempre nung kareng makaya abroad kin, uh, balo ding abroad, uh, em, em, uh, eh, ay ema uh, santing, abroad, uh, eh, eh puro yaman nun eh dahala pagsubok din pero uling Kenya bro kala opportunity kaya medyo kay din uh, pasalamat kami na miras kami rin Kenny and uh, life in Canada even though sa sabiandang masakit na pero dakali offer in Canada kaya ako diyang Uh, makanyan mo, dadatangin dakala pagsubok, pero pasalamat ko dakala blessing tsaka, tutupin niya sa sabihin ng nga chokak kayong abroad, dakala opportunity uh, and minsan naisip ko na eh, sana ala ng Pilipinong mag-abroad pero in reality talaga, akay mo masakit pa mo rin in biya Pilipinas ang mayaman ilang mayaman, pero ngayon, makatula kasi ding Dakala vlogger, uh, Mika Kwalta, Makanyan, saop So, I'm looking forward na ing yung met, meto nga vlogger, sana makanta mo rin. Ano ka niya man ka ka mo. Ka rin kababayan mo, ne? Kasi kaya eh, ni Emi Kararagli uh, gawa itong sawop-sawop kaya kasi culture kaya ni um, yung pamangan uh, sobrang okay, kay atin pang uh, sanitation and safety kasi importanti importante so nang misa nang nungatin kami man um, bring sopan uh, kailangan mo pa mong kumang permit kailangan mo pang makisabi kung nga kakit yung pilan-pilan Filipino itong uh, Pilipino vlogger at yung Kenny Canada na talagang sasawp. Atin ko nga hiyal ben, ni Banda Kalga na sasawp ka rin. Homeless. Nakanyan. Um, sana one day, uh, agawa mo yan, ka kabalenta mo. Uh, Agyang kami kaya King Abroad. Sana agawa ming sumawp. At syaka, potang manakitan na keng pa mag vlog ing eh yung panakitan medyo ditak pa mo kaya eh kami pa makasaw pero pa gcash gcash nang kahi, ah uh, makapag ah uh, gcash naman lalo na yung magumpasa kami keng youtube ah uh, dakal kami ah uh, para uh, kanita load pa ngayon me may usunapin yung gcash oh uh, one time mag post kuning naman mag comment kaya pinala ko nga piling uh, follower na pide ng Gcash. So, ito. Sana looking forward, dakal ko pa um, I upload video para IL venue. And, uh, pasensya na kayo. Medyo ako masyadong mamarap kayong camera. Ako pa confident na marap kayong camera. <laughs> so, sana one day, um, Uh, amit da kayo kayong followers ko dakala dakala salamat kem pa you and pa magsuporta support uh, keng kana videos and vlogs a uh, kare hanggang magshare mag, mag -like. thank you so much so ngayon ni, muli na ako uh, o inina na mo yung kana share kaya kayo so have a safe day god bless thank you bye ba bye bye kuya yung kakit bye <laughs>